So for today's video, ayan siya, i-review lamang po natin itong application, si Bitcoin Miner. So ayan, hinaan lang natin kasi yung sounds. Visit the map to unlock the other coin site. So antayin natin kasi naglo-loading. Ayan. Yun. Saan-saan siya napupunta. Balikan natin ulit. So sabi niya dito, which is before you begin, please accept our terms and conditions. So ayan po siya, i-accept lamang po natin. Yan. So after po natin siyang ma-accept, yun po makikita natin dyan. Ayan, umiikot-ikot siya na parang yung ex mo pinaikot-ikot ka lang, char. <laughs> So yan, waiting na lang natin siya. Sync, save daw. So, di natin alam hanggang kailan siya. Ayan. So, dito, paano ba ito siya laruin? I'm not really sure ha, kasi preview lamang. So, may tinuturo siya dito. So, unlock daw natin. Complete, unlock auto miner. So, naka-unlock daw tayo ng auto miner. So, I'm not really sure kung papaano to siya. Papaano tayo kikita dito. So, check lamang natin yung settings niya. So, dito meron siyang options. Yan. Kung makikita nyo yan siya. So, may audio SFX and so, ayan. And dito naman sa taas, let's see. Ayan. So, hindi natin mapipindot kasi wala pa. And, ayan. So, keep playing to unlock the store. So, maglalaro at maglalaro na tayo dito. So, hindi, paano ba to? 4, 8, 9, ayan. So, wala pa. Paano ba to siya? So, dito sa settings, i-check natin. Meron siya dito. So, i-ano natin tong intro. Ayan. So, skip tutorial daw. So, titingnan lamang natin. Ayan. Naglo-loading. Si Bitcoin Miner. So, meron siya ditong nakalagay na offer. Welcome back. Whilst away you mined, ayan, 225 meter multiply your earning. So, para daw ma-multiply yung earning natin dito, which is manood tayo ng ads. So, meron din dito kung gusto natin i-remove yung all ads. So, kailangan nating bumili worth of 705.50 44 pesos. So, pag ganito kasi, depende na rin yan sa inyo kung gusto niyong mag-avail or hindi. Kasi ano lang naman to siya eh, app review lamang po tayo dito sa application na ito mga ka-staker. So, Corgi Coin Event. So, meron na siya dito, take the Corgi Coin Event. Ayan, makikita niyo po yan siya. So, unique gameplay, build a rocket, awesome prizes. So, let's go. Ayan. Click, let's go. So, ayan na naman. Did you know you can play with no internet connection? It's like magic. So, dito daw, pwede daw pala tayo maglaro dito kahit na hindi tayo nakakonect sa internet connection. So, meron siya dito mga rules. Ayan. Yung rules niya dito, merong nakasulat na prepare to blast off a percentage of your earnings, help build to rocket. So, ayan. Susundan nyo lang siya. Meron din dito sa baba, ayan, yung the server farm will also boost the event. So, ayan, kailangan mo nga lang magbabayad dyan ng 335 pesos for 7 days. So, X, tap lang natin yung X. And then, after that, so, paano ba tayo dito? So, wala akong makita. So, more, check natin yung more. Wala na. And, ano pa ba? Parang ang gulo ng larong to. Hindi ko rin sure kung papaano dito kikita ha. Nagre-review lamang po tayo mga car staker. So level 1, 2 hours daw. So paano ba mag-unlock dito? So ayan. Tatry natin to siya. Tap, tap, tap. So 2, 30, 30. Habang tinatap po natin yung martilyo dito po sa taas. Ayan. Ayan siya. So dyan po. Ayan. Wala na naman. May ads. May ads siyang lumabas. Tagal naman. So, X. Ayan. Habang tinatap natin yung martilyo, nakikita po ninyo dito sa taas. So, yan po. Nag-a-additional po siya. Nakakuha tayo ng 33. Sunod pack. Ayan. So, Discord event booster daw. So, click natin event booster. Times 60. So, ayan. Nagpa-purchase po siya. So, ayan. Wala pa naman tayong na-income dito eh. So, hanggang dito na lang muna ang ating video tutorial mga ka-staker. Bye!